Ay, ginlibre ni Marcos ang duta?
Way balaydan ang mga B S nga duta. Bayad lang kamo sang buwis. Ah.
Si Marcos nagbayad sang duta para ano?
Hindi na si Marcos eh. Ang iya nga, kuan, ang iya lang nga ng paagi kay Marcos, ang mga utang sa mga duta, libre na. Buwis lang baydan mo.
Gihatag niya ang titulo sang duta.
Hmm.
Ah. Ti dako gali nga pasalamat kay Marcos eh.
Uwa. Masige lang lain si Marcos.
Kay nakatulong, nakatulong si Marcos sa mahirap.
Mga pobre. Karon, nagmaligya si Marcos sing tag twenty pesos lang ang bugas. Karon, hambal ni Sara, ang bigas na yan, pagkain ng baboy yan.
Hmm.
Yun, tuta na na. Pagkain ng baboy ng bigas.
Kinakain din yan ng mahirap, ang bigas na tag twenty pesos.
Sa unang panahon eh.
Mm.
Hindi mo ito makaon ng bugas na twenty pesos. Ito. Pero subong namin, alam na bugas ang N F A. Ang N F A subong twenty pesos lang.
Mm.
Kaya naman ni Sara, ang bigas na yan, pagkain na ng baboy yan. Ha? Ito, tama.
Pero kinakain din ng mahirap, Nay 'no? Hindi, ah, balik sa
Sa iya magrano, sa iba, makaon sa Sun World eh.
Bugoy din.
Ang kuan na ba ang lupa.
Bugoy ba?
Programa ni Marcos na ipamahagi ang lupa.
Naligo ka na sa ulan?
Oo.
Hmm.
Ang lupa, pinamahagi ni Marcos na ang mga beneficiary walang bayaran. Una ba?
Mm. At saka nagbigay ng titulo. Mm.
Hmm. May mga gintagaan sa titulo. Wait, kita to mga ginapangtagaan sa titulo to mga tao to?
Mm. Ay, may mabuting gawa naman pala si ano, si Marcos sa masa at sa bayan.
Hmm. Oo. Uh,
Sa mahihirap tinulungan niyang maka-ano.
hmm. Ang sabi nila walang nagawa si Marcos.
Meron pala.
Meron pala.
Mm.
Akala ko, malamang, akala ko walang nagawa.
Akala ko walang nagawa si Marcos na kabutihan, yun pala namahagi siya ng lupa sa mahihirap na magkaroon ng sariling lupa at nagbigay ng titulo.
Na, hmm, una pa na eh.
Mm. Hmm, sige thank you sa information.